Madam, ikaw po ba ay malapit na mag-menopause or sabihin natin menopause na at nakakaranas na ng walang gana sa pakikipagtalik? Ay, kawawa si Sir. <laughs> The joke lang po. Ikaw po ba ay nakakaranas na ng masakit makipagtalik? May gasgas, mahapde, tuyo ang inyong ari? Or sabihin na lang din natin na kapag ikaw ay umiihi ay masakit. No? So meron pong tinatawag na vulvovaginal atrophy and female sexual dysfunction. Alam niyo po ba mga madam and sir na kapag ang isang babae po ay nagmenopause na, bumababa na rin po ang kanyang estrogen level. Dahil ito pong estrogen ay nanggagaling saan? Sa kanyang ovaryo. Isingit ko na lang na kapag ang isang babae ay natanggalan, natanggalan ng ovaryo, even hindi pa po siya nagme-menopause, even thirties, forties, and or even fifties, mga madam and sir, na hindi pa po siya menopause, ay pwede rin po siya makaranas ng ganitong mga klaseng sintomas dahil po bumababa or nawawala or konti na lamang po ang kanyang estrogen. So ano pong epekto nito? Kapag bumaba po ang estrogen level ng isang babae, nagninipis po ang kanyang vaginal walls. Definitely, hindi na po ito kasing elastic katulad ng isang rubber band. Kaya nakakaranas po ang isang babae ng pain and discomfort kapag po siya ay nakikipagtalik, lalo na po kapag siya ay nasa menopause na. So, alam nyo rin naman mga madam and sir, kapag tama, before, ano, before sa aking vlog na sinasabi ko, kapag tama o sapat ang foreplay ninyo sa isang babae, ay kaya po ng vagina ng isang babae mas stretch, okay? Mas stretch na humaba hanggang eight inches. Kaya niya i-accompany yon. O, bongga, di ba? <laughs> Isingit na lang natin. Alam nyo po ba na mas mabilis uh, bumaba ang hormone ng isang babae ng two to three times compared sa isang lalaki? So kaya nga pag forties pa lang isang babae, minsan nararamdaman niya na na parang ayaw na niya or tinatamad na siya or hindi niya feel. Hmm, tama ba? <laughs> So ano yung mga tips na pwede nating ibigay? Number one, gumamit lamang po ng mild soap kung ayaw nyo po ng tubig or hindi sa inyo sapat ang tubig. Pero actually, mga madam and sir, water is enough. Ano? Pero kung hindi kayo sanay, pwede naman po ng mild soap, mga madam and sir, and yung hindi na scented. Huwag na scented kasi nga tuyot na nga, dry na nga. So, huwag nyo na pong dagdagan yung vaginal dryness nyo. At iwasan din po ang madalas na paghugas ng inyong ari kasi nagkakaroon po yan ng irritation. Next, we have the hormone replacement therapy. Kasi nga po mga madam and sir, kulang na ang inyong estrogen, kaya ito po ay binibigay ng mga doktor. Pero ayon po sa mga pag-aaral, mga madam and sir, before trying this, mga madam and sir, no, na kapag ikaw ay matagalan ng gumagamit ng hormone replacement therapy, nalilink kasi siya, risk ka magkaroon, risk magkaroon ng tinatawag na breast cancer, ovarian cancer, and even yung mga cardiovascular diseases. Ano? So kaya kung kayo po ay may balak mag, mag gumamit, I mean, ng hormone replacement therapy, mas mainam po na laging magpakonsulta sa inyong doktor. Next, pwede po kayong gumamit na tinatawag na vaginal lubricants. Mabibili nyo po ito sa any drugstores, mga madam and sir. Like for example, K Y Jelly, Easy, yung mga ganong brand, mga madam and sir. Make sure na ito ay water-based lubes, okay? So, iniiwasan po natin yung oil-based lubricants. Bakit po? Pwede po siya makasira ng condom. Pwede po siyang makamantsa. <laughs> Tunay po yan. <laughs> So, pwede rin po kasi siyang maging prone sa infection. Ang downside lamang po ng um, water-based lubricants ay ano, mas madali siyang matuyo. So, kaya kapag ready na mag-penetrate o magpasok, saka lang po siya inilalagay. Next, we have the vaginal moisturizers. Ito po ay nilalagay sa puwerta ng isang babae para ma-maintain po yung moisture dyan sa loob. Tunay po, hindi lamang po mukha, facial moisturizer ang <laughs> nilalagay. Kailangan din ng vaginal moisturizers and mabibili man po ito sa mga uh, botika dyan, mga madam and sir. Meron tayong tinatawag na V-Sense or Replens. Ano? Yung Replens po kasi, mga madam and sir, nilalagay po ito every three to five days. Okay? Ito naman pong V-Sense, inilalagay every day for four weeks. Mas mainam po magpakonsulta muna bago gumamit ng any vaginal moisturizers. Next, so kailangan din po natin ng increased fluid intake. So, syempre, kailangan natin uminom ng maraming tubig, eight to ten glasses. Bawas sa mga maaalat kasi nakaka-dehydrate po yan ng tissues. Ano? And kailangan ng good circulation. So, paano magkakaroon ng good circulation? Kailangan din po ng mm-hmm, self-masturbation para po may pumuntang blood flow papunta po dyan sa inyong ari. Did I say self-masturbation? Okay, kung ayaw mo lang naman yun, mga madam and sir, na meron kang partnered sex, pwede ka naman po mag-self-masturbate. Okay, pero kung, kung andyan naman si sir at better na gusto mong partnered sex, edi much better. Para enjoy kayong dalawa. <laughs> So next, sa mga vitamins naman, ano, we have the vitamin D or sunshine vitamins. Ano, pwede ka dyan magpa-araw three times a week. So yung kaya mo lang na sikat ng araw. Huwag naman yung ikaw ay masusunog na. <laughs> Okay, kasi syempre nagme-menopause ka na, mga madam and sir, yung hot flashes, iniiwasan din natin yan. Okay, so sa vitamin D, pwede ka rin po mag-intake. Ano, kailangan yung may six hundred to eight hundred I U per day. Okay, so next is yung vitamin E. Nakakatulong po siya mag-moisturize ng inyong vagina. So hopefully po nakatulong po ako sa inyo for today. Maraming maraming salamat po and God bless.